Happy holiday! Alam nyo ba, may blessing talaga. Bigay na naman sa akin si Kado. Yung bago kong trap, ayan na naman, oh. Oh, may dumating. Ang dami tambak mga po. Yan, oh. Napakaagang bigay at biyaya ng Panginoon sa aming mag-asawa. Yan, oh. Dalawang ano colony yan, pinupuntahan nila, oh. Dami, oh. Galing na naman sa poste mga po. Galing na naman. Salamat kay God, oh. Ewan ko bakit dito napunta yung mga kiwot sa aking ano. Ayan sila, oh. Galing doon sa poste. Nakailang ano nang punta diyan ng mga kiwot, oh. Ayan, oh. Hindi yan peke mga po talagang ayan, oh. Sila talaga ang napasok dyan. Kahapon ko yung napansin na parang may naghahanap ng titira noon. Dami, tambak na tayo. Tapos pinupuntahan din nila yung taas. Ewan ko kung pinagpatong natin, di ba? Sabi ko, lagyan mo rin ng trap doon sa ano. Kagabi ko yan napansin eh. Noong umaga, naglilipad-lipad lang diyan. Naghahanap ng papasukan. Ayan, oh. Na naman, panibagong ano na naman. Colony. Malakas yan pag ganyan, ano tayo.
Mas yan.
Ayun, may nabili.
May nabili. Punta mo na.
Teka, yan na muna kayo. Ano, ang dami mga po. Babay muna may nabili. Hanap buhay ni Lola. Ano yan?
Bili ako kape.
Kape? Ah, si Kuya. Ano yan, black coffee? Ha? Ilan po?
Salamat.
Walang. Dadalhin ko at wala naman na. Wala pa ako na ibibigay sa inyo, ano. Ito, bigay ko na lang sa inyo. Isa lang ang babayaran mo. Isa.
Ba, salamat.
Salamat sa Diyos.
Happy, Happy New Year.
Nasaan na ba yung pera ni Lola? Ayun. Balikan natin mga po. Yung mga naglipat.
Kagabi yan bandang hapon, kita ko naglilipat na eh. Ngayon, tuloy nilang umaga.
Yun yata bili na pumunta doon. Yan yun eh. Doon sa pinutol na galing kay Preu.
Saan?
Sa ano sa palagay mo? Di ba nag-away doon?
Ang galing.
Kaya tingnan mo nag-away sila doon. Ay ito hindi nila inaway kasi katropa nila.
Ah, ay yung unang ano, nagpunta doon kay...
Oo.
Pero may maraming tao rin yun eh.
Oh, tingnan mo, hindi gaano nalabas. Ayan. Pag ano talaga nalabas tulad niyan, tingnan mo.
Ay, iwan ko. Hindi rin natin alam ang ano.
Ito hindi inaaway. Talagang ibig sabihin, kasamahan, tropa nila.
Kasamahan ano. Ang dami eh.
Iyon din, ganun din yan, di ba?
Oo. Parang may napunta rin dyan ano.
Hmm.
Ay, yung pinupuntahan din yun sa taas. Ano kaya yun? Ano kaya yun, tay? Yung nasa taas. Ay, ang dami oh. Nadating pa. Ay, grabe ang dami niyan. Lak sa poste, ang lakas oh.
Galing doon yun.
Lakas niyan. Ingay nila.
Punta pa siya sa taas. Oh.
May napunta sa taas. Kasi parang may naakit ka mo langgam. Baka inaano na ng langgam doon.
Kaya pinupuntahan yan dahil yung entrance magkaparehas, di ba?
Isa lang ang ano.
Hmm.
Sana tirahan din yung taas, ano.
Tatlong ano yun, patong yun.
Mas malaki yun eh.
Ano ba ito? Lagyan natin ng spacer, no?
Meron niyang spacer yan sa taas. Maganda ang ano niyan pagkakagawa mo.
Di, ito, ito. Ah, plastic lang, no?
Yung plastic.
Tapos, may takip na, na ano, ano.
May takip siya. Oo.
Oh, <laughs> pinupuntahan din ito. O, tingnan mo. Ito.
Ay, kasamahan din ito eh.
Kaya nga eh.
Pero isa lang ang magiging ano niyan eh. Ang dami oh. Grabe.
Aalis na sila doon sa poste. No?
Hindi ko alam. Hindi naman yun inaalis.
Kasi,
Inaalisan talagang tuwiran eh. Napakatagal na noon. Kaya ano. May maiiwanan yun. Yun ang alam ko, may naiiwanan. Ayan oh. Sarado ba yung pinto? Mag-practice ka na doon.
<clears throat> Dami mga apo. Jackpot si Lola. Kaya ano, yan lang, maglagay lang kayo ng trap. Ayan, ay, yung trap po na yan. May ano talaga yan mga apo, may honey at saka propolis at pollen na kaunti. Yung pinagtanggalan. Mas mabilis pala yun talaga yun, kaya lang mapanganib kasi nga pwedeng pag hindi nilipatan agad ng mga bee, pwedeng magkaroon ng peste. Ayan naman eh, nilipatan naman agad eh. Oh. Pinalalakas nga nila mga apo. Hmm. Tingnan nyo, galing dyan sa taas oh. Ayan oh. Ayan. Yan ay nang alam nyo kung saan ang galing sa poste mga apo. Nakailang kuha na, nakailang lipat na dito na galing sa poste. Nakakarami nga ako ng ano eh, colony. Dahil sa poste. Hindi yan peke, talagang totoong naglilipat sila dyan sa box na yan. Yan ay box na yan, wala talagang laman. Tinirhan lang nila. Kaya ililista ko yan kung anong petsa yan naglipat. Kadami, mga apo. Grabe. O, putulin ko muna mga apo. Titingnan ko dun sa poste. Iduduktong ko dito. Para makita nyo galing talaga sa poste.